Nakita mo si Kalabaw?
Kalabaw?
Oo, nasa G-room.
Ayan o.
Ay, hindi!
Kalabaw. Oh, good morning, good morning, good morning. Ano, gising ka?
A- ano yan? Ano yan? Kalabaw coffee yan.
Gising ka?
Hindi seryoso?
Eh, ano yung pinapakita niya na puro isang libo, isang libo?
Pasensya na po sa lahat ng napakan ko. Hindi na po ako.
Bakit? Dinaanan mo sila?
mm.
Ulitin mo pa?
Hindi na, kung pwede nga sana eh.
Kailan?
Kung pwede, mag-apply na akong guard dito.
Boy. Ang pwet na pwet ka.
Oo ba, video ko na.
Ha? Nakita mo si Kalabaw? Nakita mo si Kalabaw? Nasa G-room.
Bakit?
Nasa G-room.
Nasa Jerome.
Oo, gagi.
Paano nakapasok?
Dito pinatulog ni kuya.
Oy!
Mm.
Saan?
Mamaya na, wait lang, gagi. Pupuntahan natin yan. Nasaan si kuya? Kuya! Kuya! Nakita mo si Kalabaw?
Kalabaw?
Oo, nasa G-room.
Ayan o.
Ay, hindi!
Kalabaw. Bakit?
Yung ano, yung totoong kalabaw.
Gusto kong kalabaw. Saan tayo maghahanap nun?
Oo. Hindi, ayan, si Kalabaw na totoong kalabaw.
Ah, oo, ano?
Nakita mo na.
Hindi pa. Kagabi sa live, nandito ah.
K- Kaya nga, nandun nga, nasa G-room. Nakita niyo na?
Nasaan?
Nasa G-room. Oo, oh, gagi, oo, nandyan.
Uwe.
Silipin niyo.
Sino?
Si Kalabaw.
Nandito?
Oo, nandyan. Tingnan mo, tingnan mo nga. Tingnan mo. Totoong kalabaw yan.
Ay, sa upuan natulog.
Ay, kawawa, kawawa naman. Kawawa naman. Ba't nandito? Pinatuloy ni Kuya. Pinatuloy ni Kuya. Pinatuloy nga ni Kuya. Huwag mo gisingin. Huwag mo gisingin. Kawawa naman.
Kalabaw! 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 Gigising na tayo. Ito yung kape, oh. Ito yung kape, oh.
Eh, kape oh.
Ayun yung kape, oh. Ayun yung kape, oh.
Kape oh. Oh, kape oh.
Ah, kape. Ah, kape.
Kape oh.
Mainit yan, ha? Mainit, ha? Oh, good morning, good morning, good morning.
Salamat.
Ano, gising ka?
A- ano yan? Ano yan? Kalabaw coffee yan.
Gising ka?
Kalabaw coffee.
Ayun, ang kalabaw kape yan. Pinakustomize talaga namin yan. Tingnan, tingin nga. Tingin nga.
Kalabaw coffee.
Oh. Tingin mo, tingin nga doon. Tingin nga sa camera, oh.
Half sleeve lang.
Ba, okay ah.
Half sleeve lang yan, oh.
Oy, kalabaw, teka lang, mag-usap tayo.
Asan pala si Robot? Tits?
Aba, malay ko na yun.
Ewan namin sa natulog.
Oy, bakit ka nandito?
Hindi, pinatuloy ako ni Sob dito eh.
Oo nga, pinatuloy ka ng kapatid ko dito.
Mm.
Eh, di ba maangas to? Oo.
Oo, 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 di ba?
Diba?
Di ba?
Eh, ano magsalita, di. Talaga, totoo niyan. Tits. Ayaw na namin kala Rady.
Huh?
Ayaw na namin talaga dun.
Bakit wala ng pera?
Hindi.
Hindi niya gusto yung ulam.
Hindi na kami nakakakain eh.
Ano ba ulam semento?
Hindi na kami nakakakain eh. Tapos,
Hindi ko makain, puta, lagi kang busog, oh.
Baka, hindi, ganito yan.
Mukha kang laging busog, eh.
Hindi, ganito. Hindi na sila robot nakakakain kasi kinakain niya yung pagkain nila robot.
Ah.
Yun ba?
Hindi ganun.
Eh ano?
Wala nga, wala ng pagkain. Tapos kami nagbabayad ng kuryente sa tubig.
Oh.
Tapos yung internet pa.
Ay, gagi, seryoso?
Eh ano yung pinapakita niya na puro isang libo, isang libo?
Wala nga yun. Hindi yan sa kanya.
Joke, joke lang yun.
Totoo yun.
Ha?
Hindi sa kanya.
Totoo yun.
Totoo yun?
Oo, pero hindi sa kanya yun.
Kanino?
Magulo ah. Totoo yun, pero hindi sa kanya yun.
Kanino yun?
Ano nga yun?
Totoong
Tunay
Sa airpod niya nga yun.
pera, pero hindi sa kanya.
Ha?
Sa airpod niya yun.
Sa airpot niya.
Pinahawak lang?
Mm. Hindi, inihiram niya yan pagka ano, magyayabang kami sa social media.
Ay.
Ah, narinig nyo guys, narinig nyo. Hinihiram daw nila yung pera ng tatay ni Rady kapag nagyayabang daw sila sa social media. So, ibig sabihin, naghihirap na talaga sila Rady. Parang ganon.
Mahirap naman talaga si Boss.
Oh!
Oo.
Narinig nyo guys, mahirap daw talaga si Queen Radic, no? Ganito, Kalabaw. Nagbago ka na ba talaga?
Oo nga, Tits.
O dahil nakikita mong...
Promise.
O baka gusto mo boxing-boxingin ka muna namin dito.
Oo nga.
Wag.
Oo.
Hindi, ganito na lang, Kalabaw. Hindi, wag na, wag na.
Hilot lang, hilot lang.
Total, maaga naman ngayon eh. Kalabaw, ang gusto ko lang mangyari, Kalabaw.
Tawa na tawa to.
Ayaw mo na kasi. Tapos daw eh.
Hindi kasi baka mamaya nakita niya lang adobe ulam natin. Kaya
Ah, hindi. Sa ngayon, ang ulam natin, crispy pata sisig.
Ah. Ayan, yan.
Asan pala si Robot?
Hayaan mo na yun, huwag mo na nga namin yung wala. Ang gusto ko lang mangyari, Kalabaw, humingi ka ng tawad sa mga mga garnation natin dyan at sa mga kaotits. Tsaka syempre sa mga solid na 150 family, no? At syempre sa mga ganggang buster dyan na solido, no? Oy, humingi ka ng tawad sa kanila.
Oo.
Tama.
Harap, sincere!
Harap!
Nak ng teting yan.
O gusto mo ito iharap natin.
Oh, ayan oh.
Oh.
Yun.
<laughs> Sleep lang.
Sige, sabaw lang makakain mo ngayon sa ulam.
Oo.
Hindi, ano, sorry po sa lahat ng na ano ko dyan.
Sige ka.
Lakasan mo!
Pasensya na po sa lahat ng napakan ko. Hindi na po maulit.
Bakit? Dinaanin mo ba sila?
Hindi.
Ay, Tito Otits natawa. Hindi, hindi
Kaya nga eh.
Hindi.
Oo, hindi
seryoso,
Tara,
sincere.
natawa.
huwag yung ah, ano to ah, huwag yung bibigyan ng kanin to ah.
Hindi sincere.
Yung
Wala ka.
Hindi sincere.
tirahan ng ulam ah.
Wala ka.
Yung tirahan ng ulam. Mag-sorry ka.
Hindi, sorry po sa lahat. Sa pamilya po ni Sob, tapos sa community po ni Otit, sa mga solid supporter po ng Ganggang Buster. Pasensya na po kayo sa lahat ng mga nagawa po namin. Yun.
Mm.
Ulitin mo pa?
Hindi na, kung pwede nga sana eh.
Kailan?
Kung pwede, mag-apply na akong guard dito.
Ha?
Pwede ako maging guard dito.
Tatlo na tayo.
Ug punta na, tatlo na. Tatlo na kayo?
Mag-apply ng guard?
Tatlo na tayo.
Baka mamaya yung bihis niya yung nakaganon, no? Nakaganon lang. Bawal dito yun, ha? Hoy, Kalabaw, magbagong buhay ka na, ha?
Oo.
Mabago buhay na ako.
Masarap mo ang buhay ng walang kaaway.
Mm.
Tsaka dito, welcome ka naman, Kalabaw.
Oo.
Talaga.
Pamilya ka namin ituturing dito.
Talaga.
Hindi yung kapag masarap lang yung ulam, dun mo lang kami pamilya.
Mm, tama, tama, tama.
Ha? Kaya Kalabaw, mag-computer ka dyan.
Oh. Oh, tulog ka na ulit, matulog ka na ulit.
Ay, kape.
Talaga na.
Ayun na, tinan mo, patulog na uli yung baso mo.
Matulog ka na ulit.
Paubos na yung kape. Ayun na, pawala na eh.
Hindi, tulog tuloy ako.
So, ayun guys. Siyempre, wag natin kalilimutan. Benox Philippines.
Ben, Nebox, Nebox,
Ah,
Nebo.
Nebox.
Nebox. Nebox Philippines.
Nebo.
Maraming salamat. Ayan, syempre. Si Kalabaw, naustisyahan na natin. Si Robot na lang, no?
Yes, oo.
At syempre, King Raydick, paubos na yung mga bata mo. <laughs> ano? Yung pera pala na pinapakita mo, pera ng tatay mo? Oy, ha?
Hinihiram para, hinihiram kapag magyaya, magyayabang, no?
Oo, mayabang. Mayabang ka lang.